Pero kasi dun sa weakness niya eh, yung pag-start, kung paano mag-start. Marunong na kaso sa start nahihirapan. Ah, game, game, game! Push!
Yeah.
Ah!
Ow. <laughs> Oh my, oh my God.
Balik natin. Balik natin. Yan.
<laughs>
Okay. Kaya ipinupwesto ko siya doon sa medyo pababa para madalian siya mag-start.
Three.
Kasi dyan, yan talaga, dyan siya nahihirapan.
Go.
Yan.
Go. Oh.
Oops!
I need the flat ground.
Again, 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 again. Eto, dito sa flat.
I need here flat. So much easier.
Okay.
Three.
Oh.
Basta.
I-position mo na yung pedal mo. Ikaw na mag-isa. Kaya mo na yan.
Ow! My butt.
Yan. Yan.
Masakit naman yan. Three, two, one, go.
Okay. Tingin sa malayo.
Yeah, oh.
Oops. Yan talaga siya nahihirapan.
I can't see my pedals. You don't need to see the I can't sense my pedals.
Yan. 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 Okay na. Okay na, okay na, okay na. Yan. Lakasan mo kasi yung unang push mo.
Go.
Yan. Oh.
Go. He can't find the pedal.
Hindi mo inilagay yung, hindi mo inilagay yung right foot mo sa pedal.
I can't. I can't.
Kaya, kaya mo na eh.
I can't.
Oh.
Wag, wag right. Tapos malalaglag ako.
Sige, mo. Sige. Hindi. Okay, go. Push hard. Tingin sa malayo. Yan! Oh, diba? Ay, sa wakas. Medyo natutututo na siya. Yan kasi yung weakness talaga niya eh. Yung pag-start. Pero at least dati kasi, kapag nag-i-stop siya, tumataob siya. Ngayon, okay na. Binabaan ko yung upuan. Yun! Wow! Galing! Lumalakas na rin yung legs mo sa wakas. Ay, nako. Pag di pa natuto yan, dalawa na kaming instructor eh. <laughs> I think next summer, hopefully, eh makakapag-bike na kaming apat na magkakasama. Kasi siya lang talaga yung problema namin eh. Ang tamad kasi nito mag-aral, mag-bike. O ngayon, next summer makakapunta na kami ng park, tigi-tigisa kami ng bike, magkakasama, bonding. Ay nako, thank you Lord, marunong na siya. Yung saya-saya ko. <laughs> Parang may na-achieve na din ako nung na-achieve niya to, nung natuto siya. Achievement na rin namin yung kuya. Congratulations kuya, may na-achieve na tayo. <laughs> Saya-saya. Yun. Pero mulat sapul talaga, ano, malakas talaga yung loob niya mag-aral. Kumbaga, kung sa ibang bata, yung daming beses niya nagtaob sa bike, naku, sa ibang bata siguro sabihin ayaw na matuto. Pero siya naman, in fairness, talagang taob lagi yan dati. Pero hindi yan umiiyak. Matapang kasi talaga yung bunso na yan eh. Lakas ng loob.
O, di ba? Bali wala <laughs> ka rin magtaob. <laughs> Oh, <laughs> di ba? Oh, ah, masaya pa siya eh. Ngayon ko lang na-realize na mas maganda pala mag-practice dito sa back alley kaysa sa pupunta pa kami sa park, isasakay ko pa sa sasakyan yung mga ano, yung mga bike, eh samantalang dito bababa lang kami doon sa likod. Oh. Yun! Yes! Ang galing! Marunong na talaga. Nakakatawa. Kahapon lang nahihirapan pa siya mag-start eh. Ngayon dire-diretso na. Ang galing. Nung na siya mag-turn, ang galing! Ang bilis natuto. One more. Doon sa tapat ng bahay natin.
I you didn't even teach me. I learned it now.
Yeah! Dali! Punta ka muna sa right and then turn left. Oop!
Oh, that was close.
Grabe naman yung sharp turn yun. Dapat hindi ganun ha. Gumamit ka ng malaking space. Huwag mong i- i-turn ng sobra. Go. Turn left. Very good.
Mm-hmm.
Nice. Go. Push, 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 push. Diretso. Yan. Oh, di ba? Another. One more. Last one na.
Last one and then.
Last one and then uwi na tayo. Bukas ulit. Galingan mo.
Wow.
Nice. Ang galing. Yeah.
Now you can go biking with us to Glenmore.
Pwede na tayo mag-bike to Glenmore.
Kaso kaya big uphills there. Big uphill.
Kailangan niya matutunan dun mag-brakes. Galing! Ang galing mo na nga. Very good.
Hindi dati, mas madali.
Sobrang proud ako sa'yo.
Mas madali pag papuntang ano, ng
Okay, let's go. Stop na tayo. Bukas ulit.
Hmm?
Last one. O, game. Uy, ang galing talaga. <laughs> Ang galing mo na. Ang bilis mo natuto. Tiyaga lang talaga, guys. Bali, second day pa lang namin ngayon na pumupunta sa back alley para mag-training nga ng bike. Kung kailan pa tapos na yung ano, 'di ba? Fall na, tapos na yung summer. Pero yon, kuya, congratulations.
Enjoy.
<laughs> May na-achieve tayo.
Kaya nga.
<laughs> Kasi yung ating maliit eh ano na, marunong na.
Oh, that's your reward, okay?
Ay, ganun talaga, tiyaga lang. Actually guys, hindi ko na siya pinagamit ng ano, ng uh, uh, training wheels or yung balancer. Hindi na. Si kuya noon dati sa Pinas, nung natuto siya, meron siyang uh, balancer doon. Gumamit siya ng balancer. And then eventually, nung medyo nakikita kong bumabalance na, saka ko lang siya tinanggal. Pero si Johan talaga, uh, mulat sa pool, hindi ko na talaga ginamitan ng balancer. Bali, talagang tiyaga lang na masakit sa likod. Kailangan mo talagang itulak at uh, habulin. Ganun. Eh, napansin ko sa kanya, madali naman siyang makapag-balance. Ang dali niyang natuto. Like even uh, Nung nag-umpisa pa lang tong summer na to, twenty twenty-three, kaya na niya mag-balance eh. Nakakabike na siya ng diretso. Pero ang problema nga lang guys, yung kung paano siya mag-i-start at saka paano mag-i-stop, yun ang challenge. Yun ang difference. Kailangan mo talaga laging i-push. Yun ang difference ng kung uh, may balancer siya. Kasi kapag may balancer guys, hindi mo kailangan laging hawakan. Mag-i-start siya mag-isa, tapos pag tumigil siya ng pedal at nag-stop yung bike, nakatayo pa rin yung bike, di ba? So, ang challenge kapag ka walang balancer na ginamit, kailangan nandun ka kapag nag-start siya, pupush mo siya, at let's say nakaka-balance na siya, nakakapag-bike na siya ng short distances, kailangan pagdating niya sa dulo, pag mag-i-stop na siya, hawak mo din. Kasi a lot of times dito sa likod ng bahay, yun nga nangyayari, pag i-stop na siya, taob. Laging ang ending, taob siya. Tumataob, sumisemplang. Kasi nga, uh, nahi, syempre, di ba, yun, gano'n naman talaga, di ba? Pag nagmo-move yung bike, madaling mag-balance. Pero once na nag-slow down at mag-stop yung bike, doon ang problema. Ayun. So dito talagang uh, as tatay, as parents, talagang uh, isa sa responsibility mo talaga yun eh, na maturo sa kanila yung mga ganun. Skills din kasi yun eh, no? Mahalaga din yun. Uh, yung panganay ko nga, gustong gusto na magmaneho. Sabi ko, basta sa oras na ano, na uh, nasa age ka na, na pwede na kitang i-learner sa turuan, talagang tuturuan kita, di ba? Mas maganda talaga sa pamilya yung, para sa akin ha, sariling opinion ko lang naman, mas marami, mas maganda kung mas marami kayong um, marunong magmaneho sa pamilya, no, in case of emergency, ganyan. Tsaka ang para sa akin lang din eh, mas mabuti na yung, alam mo yun, mas makita ko talaga na ako mismong tatay, masubaybayan ko kung paano siya matuto, sinong magtuturo sa kanya, no? Ang hirap naman nung kung matuto siya sa tropa pa o sa ibang tao, barumbadong magmaneho, di ba? So mas maganda na yun na ikaw mismo ang magtuturo sa kanya. At least makikita mo na talagang proper yung, yung matututunan niya. At ano, at hindi pa dalos-dalos, ano. So yun yung aking goal naman dito sa panganay ko. So ako, masayang masaya ako na meron na, na ulit ako naturuang magbike. At marunong na si Johan. So ang nakikita ko is next summer, makakapag-bike na kami ng sama-sama. Yun nga lang, kailangan niya din matutunan mag-brakes, no? Kasi papunta dun sa mga parks, tsaka minsan dito sa gilid ng kalsada, may mga daan na pababa talaga, no, mga downhill. So kailangan, kailangan na hindi natin siya basta pakawalan sa kalsada or sa mga parks na hindi siya pa marunong mag-brakes. Nahihirapan pa kasi yung kamay niya, medyo maliit pa eh. Medyo matigas daw yung preno niya. So try ko din ayusin, no. Then yun.